Sir Raffy Tulfo, parang awa niyo na po. Tulungan niyo po ako. Pumunta po akong abroad para magtrabaho. Pero yung nangyari po is, nang binubugbog po ako ng aking amo. Tinwist niya yung kamay ko. Tapos sinampal niya ako dun siya nag-umpisa ng pananakit sa akin. Pinupukpok niya ako sa ulo pag gumagawa kami ng lunchbox na ayaw niya, gust- eh, hindi niya nagustuhan. Cellphone, pukpok sa ulo, lahat, sampal, bugbog dito, bugbog diyan, lahat, lahat. Ito, kagagawan to ng <clears throat> amo kong babae. Ito, tsaka yung sa, sa mukha ko. Tapos, yung sa katawan ko, yung ganito, yung stick to, yung sa lalaki, ito, vacuum to. Vacuum stick po to. Yung ganito. Lahat po ng sakit na naramdaman ko araw-araw sa pambubog nila. Namanhid po lahat ng katawan ko. Hindi ko po alam anong gagawin ko. Sir Raffy Tulfo, parang awa niyo na po. Tulungan niyo po ako. Para makauwi po ng Pinas. Wala po akong mahingian ng tulong. Kayo lang po. Parang awa niyo na po.
Paano niya po naipadala tong mga litrato?
Bali po, nagpatago po siyang humihiram sa kasama niya po ng cellphone para kumontak po sa amin. Tapos sinisend po yung picture.
Yung kasama niya, Pilipino.
Opo.
Bakit yun hindi kinuhaan ng cellphone?
Hindi po.
Yung kanya lang ang kinuha.
Opo. Bali sa mga bata po kasi sila.
Nung nakukontak niyo po siya, ano po ba ang kwento ni ah, Ma'am Jeremy?
Minsan lang po kasi siya mag-chat eh, kasi nalaman na lang namin na, na nawala na siya ng cellphone, na nagreklamo na po siya na nananakit po yung bata.
Kailan siya pumunta na deploy sa Oman?
Bali, umalis po siya ng Pinas, October five. Dumating po siya doon seven.
Number five. So last month lang.
Opo.
So sa sinandali niya na doon, kaganyan na ang sitwasyon niya. Kailan sinimulang kunin yung cellphone niya?
Opo, opo.
Mga two weeks.
After two weeks, hindi niyo na siya nakokontak.
After two weeks. Opo.
Paano kayo kinokontak? Messenger, ganyan?
Opo, messenger.
Ah, sa Messenger, buti na lang may Messenger at nakaka na contact niya pa kayo kahit nawala yung cellphone niya.
Messenger po.
Sinong gumagawa nun sa kanya?
Yung mag-asawa po, bali po yung sa mukha niya po, yung babae po, konting mali daw po, pinupukpok po siya ng cellphone, di kaya po remote. Sa mukha niya po, more on cellphone po yun.
Ang lakas ng tama na yun para magkaganon.
Tapos may suntok din po sa lalaki dito po.
Sa mukha rin.
Opo.
Dito.
Eh pero itong sa katawan niya, paano nagkaganyan yung katawan niya?
Ano po yan eh? Um, vacuum po yan, ma'am. Yung stainless po ng vacuum, yun po yung pinapalo sa kanila.
Bakit po yun?
Tsaka yung stick po, napupudpud daw po yun sa katawan niya.
Stick po. Napupudpud po sa katawan niya.
Jeremy, anong sitwasyon natin dyan ngayon, Jeremy?
Hello po. Uh, as uh, of now po, um, safe naman po ako kasi may kabayan po na tumulong sa akin ngayon.
Oo.
Pero not totally one hundred percent na safe kasi nga po gawa ng Malakas talaga yung kapit ng amo ko. Pinagbabantaan na din po kasi siya eh. Kaya hinihintay ko lang po talaga yung tawag nyo para makalipat po kami ng lugar at makatago po.
Ngayon na ngayon din po, a-actionan natin yan. Good afternoon po, sir.
Yeah, good afternoon. Actually, attorney, kaninang umaga, ah, nasa police station na ang ating ah, welfare officer.
Opo.
Inaantay natin dumating yung ah, kanyang sponsor pero hindi tayo sinipot. Medyo matigas nga ito. So mag-go-government to government tayo. Kinontak na rin natin ang ating ambassador doon, si Ambassador Imelda Panolong.
Opo.
Hinahanap namin siya. Hindi namin alam kung saan siya kukunin.
Ma- mabibigyan niyo ba ng impormasyon si Sir Arnel?
Para masabi ko doon sa Polo O W A, para siya ay kunin na.
As long po, sir, gusto ko rin po sabihin kung saan po ako, pero hindi po talaga ako secure na hindi po ako sigurado na secure ako sa sa kalagayan ko dito kasi maimpluwensya po kasi talaga yung amo ko.
Alam, alam ko nga, kaya ah, ang, ang information may nakakita raw sa'yo.
Kaya po niya akong ipapatay kasi, kasi po pinagbabantaan na po kami.
I, I know, kaya kailangan ka namin kunin. Ang sabi sa akin, ang layo mo raw mula doon sa iyong pinanggalingan.
Opo.
Parang Manila to Davao, ganun ba?
Opo.
Ah, pagbaba na lang natin ng phone, sabihin mo sa akin kung nasaan ka, pakukuha kita. Total naman, umaandar na, nagpa-file na tayo ng kaso eh.
Opo, opo, opo.
Siguraduhin po namin na makuha niyo po yung mga impormasyon na kailangan ninyo para makuha na kagad at na- nanganganib pala ang buhay nitong si Jeremy at pati nung kasamahan niya na tumutulong sa kanya.
Mm-hmm. Oh, kaya kaya ang pinakamaganda talaga doon siya sa atin para ah, doon tayo sa embassy or sa Polo O W A para secured na secured ka.
Opo.
Huwag kang mag-alala kahit
Opo.
Opo.
na kahit pa may ranggo yan, alam na namin yung ranggo na sinasabi mo. Hindi naman nadadaan sa ranggo diyan. Hindi, hindi naman tayo tumitigil dahil merong ranggong mataas.
Oh.
Marami na tayong mga kasong ganito.
Opo.
Kaya kita nyo naman,
Oh.
Kasi nga po,
bago, kumbaga yung ah, details of the case, kanina pa lang, ah, teka, alas tres ng umaga dito, nung, ah, hindi ko lang alam kung anong oras sila doon, pero nakakilos na yung ating Polo O W A.
Yan ang...
Nasa police station na.
Kaya bilib na bilib si <laughs> Idol kay Sir Arnel eh. Bago pa kami tumawag eh, nasimulan niya na.
Hindi na ako natutulog. Nagulat ako.
<laughs>
Awang-awa ako rito. Nakita ko yung, yung pasa niya.
Grabe po.
Sus Mariosep.
Tsaka isang buwan pa lang siya. Hindi man lang nainitan ng upuan.
hindi lang, hindi po ako eh.
Ano nationality nung iyong, nung misis?
No.
Sabi niya, uh, local din daw po sila, mga Omani, pero hindi ako sure.
Diba? Palagay ko hindi Omani yan kasi mga Omani palangiti yan eh. So malalaman natin yan basta pag off-air tayo, bigay mo sa akin na lang yung ano, bigay niyo sa akin yung detalye. At total naman naka-ready lang anytime yung yung ah, ating team para kunin ka.
Opo, sir.
Admin Arnel, ah, sunod na rin po dito, matitingnan na rin po yung agency, ano?
Opo, kasi po, takot po talaga ako sa
Oo, K- kasi ano naman eh, lahat naman nagko-cooperate, pwera lang yung employer. Talagang magpa-file tayo ng kaso.
Mm, hindi matatapos yan dyan.
Magpa-file tayo ng kaso. Oo.
Hindi yan makakalusot ng ganun-ganun lang.
Salamat po. Ay, yung agency ko po dito na Altarec, wala po siyang pakialam. Siya pa po mismo nagsabi na sa amo ko na ipakulong po ako.
Ibibigay po namin yung lahat po ng detalye, Sir Arnel, off-air po.
Sige. Mm. Sige, at ibabato ko kaagad yan immediately. Pagbigay nyo sa akin, kaagad yan. Babato ko yung information doon. Ah, antayin mo lang sila, ano, Jeremy, antayin mo lang sila. Medyo malayo ka raw eh.
Opo.
Mm. Sige.
Pati po yung kaibigan ko na pinagbabantaan, sir, gusto ko rin po sana siyang maano, baka madamay na po kasi siya eh. Dami na ng threatening sa kanya.
Sige, kukunin din natin yung detalye nung kaibigan mo.
Sige. O tapos wag na lang kayong ano, wag na kayong mag-post kasi matitrace pa yung I P nyo.
Salamat po. <clears throat>
Oo, wag na mag-post muna ha.
Opo, opo.
Matitrace yan.
Op, op.
Kaya, kaya mas mabuting ano, ito na lang,
Sige.
Opo.
pagkatapos natin mag-usap, yun na.
Tama po yung abiso nyo.
Oo.
Sige po. Thank you po, Sir Arnel.
Sige po, sir.
Ah, Suzanne, um, anong gusto mo sabihin sa nanay mo?
Mama, sana, sana okay ka lang dyan. Sobrang, sobrang alala namin dito. Nung, nung nalaman namin na, na ginaganyan ka. Tapos, hindi na ako makakain. Tapos, makatulog dahil doon. Sana makauwi ka na para matapos na to.
Mm.
Yung gusto ko lang po talaga na makauwi lang po yung mama ko. Yun lang. Yun lang po talaga.
Suzanne, huwag ka mag-alala. Yun, inaayos na talaga natin. Ma- marirescue na yung mama mo, ha?
Nagpapasalamat lang po ako kasi dun nag-start yung picture na sinend ko sa sister-in-law ko. Dun kasi gumawa sila ng aksyon. Tapos dun, doon na nagsimula yung sobrang pananakit nila sa akin. Kasi dahil sa nag-send ako ng picture na pinupukpok niya ako lagi ng cellphone dito sa dalawang braso. Tsaka nagalit na talaga siya ng sobra. Kasi buntis siya, binibigyan ko daw siya ng stress. Kaya nagpapasalamat din ako na kahit dalawang picture lang na na-send ko, doon nagsimula ang lahat na pinost nila na kailangan ko ng tulong. Hanggang sa pinipressure na ako ng amo ko, pinagbabantaan na, na isang tawag lang sa Pinas, papapatay niya yung anak ko. Kahit ako daw, makakauwi ako ng Pinas na patay. Kahit nasa airport ako, papabaril niya ako. Kaya nagpapasalamat ako sa kanila kahit sa picture lang, nag-trending po talaga. Kasi kailangan ko po talaga ng tulong.
Mm. Ma- Maswerte po kayo na andito po yung sister-in-law at mother-in-law na talagang tinulungan kayo. Hindi tulad nung una naming complainant.
Opo. Sa as Sa mga marami din pong nag-share ng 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 mga picture tsaka video para humingi ng tulong. As in dun po siya nag, ah, nag-trigger na na galit na galit na. Kasi everyday na po talaga yung sakitan nangyayari.
Okay, ma'am, gusto niyo kausapin.
Nagkalakas na lang po ako ng loob na tumakas kahapon is nablangko na po ako ng ilang segundo. Tapos sinampal niya uli ako, sinaktan niya ako, dun na ako nag-decide na umalis na talaga. Kasi 'pag hindi pa ako umalis, 'pag dumating yung asawa niya, papatayin nila ako. Kasi nangyari na yun, tinutukan na ako ng baril nung si nung sinakal ako at sinaktan ako ng amo kong lalaki.
Oh, grabe naman.
Yung stick na yun, sobrang makapal yun. Pero pudpud po yun sa katawan ko. Yung stick po ng vacuum, bakal po yun. Dalawa po kami ng kasama ko.
Kon-
Hinampas niya po yun sa katawan namin. Yung mga Pinay dun sa bahay nila kailangan po ng rescue din. Three years yung dalawang yun, naranasan din nila yung naranasan ko pero wala silang lakas ng loob para magsumbong.
Opo.
Kasi nga malakas yung kapit ng amo namin.
Ayun nga.
Kaya sabi ko kahit makulong ako, basta buhay po ako, wala akong pakialam.
Kaya nga po, sabi nga po ni Sir Arnel, gobyerno sa gobyerno, hindi to titigil sa pag-rescue sa'yo.
Makahingi lang po ng tulong.
Sasama natin lahat ng nanganganib dun sa employer mo at syempre, kakasuhan din yung employer.
Sabihin mo, kay Arnel kami. Na ano, wala na na.
Hindi tayo titigil na ganun na lang, kukunin namin kayo doon.
Hindi, sabihin mo location, i- i-chat tayo ng true.
Dapat managot talaga sila.
Ang pinaka-priority natin ngayon, ma'am, is yung ma-rescue po siya dahil ah, on the way naman na po yun dun yung tulong, no, at nilolocate na po sa kabilang studio ng mga researchers po natin yung ah, mismong ah, lugar niya para maipasa na po natin kay Sir Arnel. Kaya papatawag na lang.
Buti po actually naglakas kayo ng loob dahil talaga kung hindi tayo magsasalita at magtutuloy-tuloy ito, ilan pang pamilya ang mawawalan ng kamag-anak o magkakaganito. Eh, hindi naman kailangan nagtatrabaho, trabaho ang kailangan nila makatulong sa pamilya.
Opo. Opo.
Tapos ganyan na mangyayari. O ngayon uuwi. Eh, yung paano na yung <laughs> pangarap niya na nagpunta siya doon para makatulong sana sa, sa pamilya niya, sa anak niya. Pero yun po, wag po kayo mag-alala. Makakarating po yan at mabablacklist po yan. Panigurado po yan.
Ah, matatapos na rin yung sa pagsasuffer mo dyan. Huwag ka na mag-alala. Okay na pong lahat.
Ma'am Jera May, ma'am, yun lang naman po palagi ang kagustuhan ni ah, Idol Raffy, no, na matulungan po lahat po ng O F W natin na naka- nakakaranas po ng ganyan. Ngayon, ma'am, um, on the way na po yung tulong. Ah, yung mga staff po natin, kausap na po si Sir Arnell Ignacio. Ah, mag-iingat po kayo parati, ma'am, at lagi niyo pong alalahanin kung gaano po kayo kamahal ni ah, Senator Idol Raffy Tulfo, ma'am.
Opo.
Madam ka ko.
Jeremy, mag-ingat ka dyan. Alam mo lahat ginagawa namin dito. Para lang ma- ma- ma-rescue ka dyan at makauwi ng buhay. Maawa ka sa dalawa mong anak.
Opo.
Diyan ka kumuha ng lakas.
Hindi kami nagpabaya sa iyo. Simula nung magpadala ka ng message, hindi kami nagpabaya sa iyo. Hindi kami makatulog para lang mailigtas ka dyan. Maraming salamat.
Ma, huwag ka po dyan mag-alala. Makukuha, makukuha ka. Magpalakas ka lang. Lakasan mo ang loob mo. Harapin yung, yung nang aano sa'yo. Ma- makakasuhan po yan. Huwag ka mag-alala.
Oh.
Kasi
Ah, mm.
andito kami.
<coughs>
Lalaban, lalaban kami para sa'yo.
Ano, ibigay na ba natin?
Salamat po. Andito na po ako. Nakuha na po nila ako. Salamat po sa tulong sa maagang aksyon po. Maraming salamat po.